Ang bigat. Parang puro papilis ata yun. Puro papel. Yeah, let's go. Good morning guys! Yun, for today's video ay balik na naman po tayo sa kalye. At gamit na naman natin yung ating Click. Yan. Honda Click 125 yung ating gagamitin ngayon sa kalye. At syempre, nagpapasalamat ako kay Master Jervin, no? At naayos niya na yung dirt bike ko. So ang papagawa ko na lang dito mga kapatid yung upuan. Hindi ko alam kung magkano aabutin ng upuan. Master Jervin, salamat, salamat sa pag-ayos ng MMC ko. At salamat sa Mios Brother, Kuya Hing Adventure. Thank you kay Master John Leo Mios. Yan. Salamat, salamat sa inyong mga idol. At yun yung mga nagdala ng motor na to doon sa Bulacan sa kanila. At sila din nagbalik dito. Salamat, salamat dahil wala naman tayong kakayahan para gawin yung pagdala doon at saka pagbalik dito. Wala naman tayo sasakyan. Siyempre, si Master Hing, si Kuya Hing Adventure ay meron sasakyan. Kaya siya nagpresenta. Thank you, Master Hing at Kuya Jun Leo Mios Vlog. At yun mga kapatid, let's go to the kalye na naman tayo. Back to buhay kalye na naman tayo. Kaya, at meron akong tatalakayin ngayon. Wait lang. Tapos yun nga mga kapatid, wait lang, lalabas lang muna ako. Ang aga ko pang pinagpawisan. So yun, hindi pa naman ako dadaan ng highway. Pupunta pa lang ako sa kabila, sa pwesto kung saan andun kami nakatambay para maghintay ng mga utos. Ay, di muna ako nag-helmet. Pangalawa, basa pa buhok ko. At yun nga mga kapatid, ang aking mumunting tatalakayin dito kung paano pumasok sa, lagi ko kasi nakikita, ayan. Lagi kong napapagmasdan kung paano pumasok sa like Yun lang, maaga ng traffic. Kung paano pumasok sa Move It or Angkas or Joyride, hindi ko alam eh kung paano pumasok. Gusto ko rin sanang pumasok doon para malaman ko kung ano ang kalakaran, no? Kung ano ang kalakaran ng buhay Angkas or Joyride or Move It. So shout out sa inyo. Marami kasi nagsasabi na, marami na rin ako tinanong. Maraming nagsasabi na madali lang, madali lang mag-apply, punta lang daw ako, madali lang daw mag-apply. Lahat ng tinanong ko, madali, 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 madali. O, hindi man lang maituro sa akin kung ano yung, paano yung madali, anong klaseng madali. Anong klaseng madali, madali gawin, kung paano. Kaya sa mga nakakaalam, shout out sa inyo, yung mga Joyride, mga paps, Joyride or Move It or Angkas, mga paps, tell me kung paano mag-apply, kung gaano kadali yung sinasabi nila na madali daw mag-apply. Ayun mga kapatid. Thank you sa inyo ha. Antabayanan ko yung mga sagot nyo. Comment below na lang mga kapatid. Please, para makapasok ako sa inyo. Oo. Ano yun, hindi naman siguro malaking kabawasan niya sa inyo. Kaya sana makapasok ako. Kaya yun mga kapatid, ako babalik na sa kalye. Back to work na. Kaya let's go! So yun mga kapatid. Unang takbo natin dito lang sa AKSA, pero grabing traffic. Oh! Lunod na lunod sa traffic. My God. Ang laki pa naman ng karot. Tapos ang bigat. Parang puro papilis ata yun. Puro papel. Pero ayos lang. Kayang-kaya naman. Nagkagirian yung dalawang truck. Kaya huwag tayo mag-serving doon. Ikot tayo dito sa Petron. Ayun yung dalawang truck. Ka-hazard. Nagkagirian sila. Tapos dito pa talaga sa ano huminto, sa pedestrian lane. So yun, go na kami pero pina-stop gawa nga ng Gawa nga nang hinahatak nila yung ano, yung pasinta mo pa PRC. Yun. Super, super duper sa traffic talaga. So kung kailan nila kami paguguhin, saka naman kami makakatakbo. Pang matagal pa yan, gawa nga ng hinahatak yung galing Walter Mart, mga sasakyan papunta PRC. Kung saan ako nanggaling kanina. Which is ganun talaga ginagawa sa mga ano. Ganun ginagawa ng mga PSD dito sa Makati. Kung saan yung matraffic, yun yung pinapriority nilang hatakin. So nice. Kaya lang yung iba naiipit. Yung inaasahan. Pero sim-sim lang din naman. Kasi pagkatapos dito hatakin, yan, wala dito, pinapa-stop doon. Para itong side naman namin yung hatakin. Yeah, let's go. Back to base. Hoy! That's the one way. Ayun. Sumalubong sa one way. Tapos yun mga kapatid, doon sa tinatalakay ko kanina about sa Joyride or Move It or Angkas, kung paano makapasok sa kanila. So hindi ko pa alam. Sana may makapagturo sa akin kung paano talaga. Kasi mga pinagtanungan ko, ang sabi, puro madali lang, madali lang. Hindi ko alam kung paano, kung anong klaseng madali yun. Basta ang sabi nila, madali lang. So, kung saan ako pupunta, kung pupunta ba ako kung saan yung sabagay, no? Siguro kung i-search ko na lang. Pero hindi, mas maganda siguro kung merong makapag-alalay sa akin. Kasi medyo mahina po ako sa ganyan eh, sa mga applyan ng mga ganitong apps, kung paano yung sinasabi nilang madali. Meron kasing madali sa iba pero mahirap sa iba. Meron ganun eh. Nasasabi nilang madali siguro kasi nandun na sila, nakapasok na sila. Pero mas madali yan kung mayroong mag-aalalay sa'yo.
So yun mga kapatid, dito na ako. So abang na naman ako ulit ng ibang ipag-uutos. Kaya waiting tayo. Yun mga kapatid, tumukod na tayo sa traffic. Patay. Grabe sa traffic, oy. Grabe, oy. Kaya ata tayo aabot, ate. Bigay mo naman ng konti, ate. Para bumilis-bilis naman yung usad natin. Gigil ako sa'yo eh. Na ano nga lang kita. Hihintay pa rin. At aasa. Grabe ko pa. Oh, grabe. Sa dami ng motor na yan. Hindi mabilang talaga ng motor yan. May angkas, may Move It. Wala akong nakikitang joyride. So nakikita ko lang madalas angkas at Move It. So yun, nakakahiya naman sa mga paps na to pagka tinanong natin. Baka sabihin kung napaka-ignorante ko naman. Ayun na lang mga kapatid, kung yun na lang mga paps, kung sino makakapanood, baka naman comment below kung paano sampahan ang inyong, ang tawag niyan, kung paano sampahan at pasukan ang inyong apps. Go na.
Ay! Wala tayo sa lubak dun ah. Ah. Magulo-gulo na. Magulo-gulo na ang mga motor. Oh. Kaliwa doon, kanan dito. Kailangan din mabilis din yung kamay mo rito. Hindi ka pwedeng magtinanga-tanga lang. Ano? Sige. Sige lang mga paps. Banat lang. Ah. Grabe eh. Dito tayo sa flow. Kaya lang baka hindi tayo abutin ng go. Hindi tayo ng stop. Nakatawid din. Grabe motor na. At karamihan mga kapatid nakikita ko motor, Honda Click. Honda Click talaga. Pinakamarami nasa kalye. Tulad nito. Ay, Mio yata ito sinusundan ko. Grabe, Honda Click talaga pinakamarami. Oh, ito, Honda Click din. Huh? Honda Click 160. Meron palang 160. Oh, Honda Click din. Grabe, daming Honda. Honda Click. Daming tumatangkilik sa Honda Click. Oh, yan, Honda Click din. Grabe, daming tumatangkilik sa Honda Click. Yan, hindi yan.
Nakaparada sa tabi. Honda Click. Ito, Honda Click din yan. Nakasalubong natin is NMAX. Ayan, Honda Click din yan. Grabe, ang dami tumatangkilik sa Honda Click. Pare. Oy! Super dami ng Honda Click. At mga kapatid, nandito na ako. Please subscribe, like, and share at huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga videos na magagawa ko pa. Bye-bye.